Solo flight na naman si Kathryn Bernardo sa kanyang latest film na Elena nineteen forty-four. Balik dramatic acting ang queen at this time siya lang talaga ang bibida sa kwento. Ang sabi nga ng kanyang mga panay, ito na ang kanyang solo era at paninigurado, pasabog na naman ang kanyang performance sa pelikulang ito.
Pangalawang solo era niya na yan dahil alam
Ah,
Mm.
naman natin na tinangkilik din siya sa A Very Good Girl.
Yup, oo.
Pero kung tinangkilik daw siya sa A Very Good Girl, tignan mo naman.
Ay, mas
eto,
Sa mga larawan pa lang,
parang an kaya
parang ano to, parang ano siya, yung period film.
grabe. Itong Elena nineteen forty-four, period film, ano mga
Period movie.
Di ba?
comfort women ito eh.
Ay, oh, yung mga Hapon.
Nung sex slave nung panahon ng ano, Japanese.
Oh, ng Hapon.
Kaya ito daw talaga yung acting daw ni, uh, ni Kathryn.
Diyos ko.
Supposedly, eh, ito na sana yung before nagkaroon ng Hello Love Again. Pero ito nga medyo nahinto at inuna muna yung Hello
Mm.
Yun lang.
Love Again.
Pero ito, di ba, parang kakaibang Kathryn ang mapapanood natin dito dahil parang mag-action-action siya dito, eh, di ba?
Kakaiba talaga.
Parang yun ang kung, kung comfort woman siya.
Oo. Hindi naman siguro full action.
Ta Hindi, meron kasi mga Hapon eh.
<laughs> Oo.
Kasi may hawak na baril-barilan si Kathryn.
Oo.
Oh, may mga eksenang
<laughs> May ganun
Habang siya inano, may
gano'n, oo.
siguro, pero hindi talaga yung action.
ganun din, di ba? Pero sa nakikita ko, mukhang napakagandang pelikula.
Oo.
Ito'y mukhang tatangkilikin na naman. After ng blockbuster movie, Hello Love Again, siguradong ito blockbuster na naman. At solo lang talaga ulit ni Kathryn, ha, in fairness, di ba?
Correct. Oo.
Madrama ang pelikulang ito na siguradong oh, correct.
Yes, gusto ko na siyang mapanood din. Parang kakaibang Kathryn, may hawak ng baril-baril eh.
Oo, yung mga still photos 'no, grabe yung emosyon niya,
Oh, kita, di ba?
Oo.
oo,
Yes!
Yes!
kaabang-abang.
Yes!